Welcome to my channel, Rheve Bisdak.
Hello guys, unboxing tayo nitong dumating na mga gamit ni Bunso kasi pasukan na. So tingnan ko. Yan, ang bilis lang niyang dumating. In-order namin to sa TikTok. So tingnan natin. Kasi ito, ang review nito ay five thousand mahigit. So maganda talaga siya. Kasi ang daming review. Kaya doon na lang din kami in-order. Kasi nung isang araw, pumunta kami ng S M. Kaso lang, wala siyang nagustuhan. Kaya sabi ng ate niya, sa TikTok na lang daw kami in-order. So ito na yun. Tararan! <laughs> Ayaw niya buksan. Kaya ako, <laughs> ako na lang ang magbubukas para sa kanya. Ayan guys, kasi pasukan na sa college. So, dahil first year siya sa college, lahat din ay new. Lahat sa kanya ay new. So, ito na yun guys. Ayan, ito. Ito yung bag na in-order uh, namin sa TikTok. So, okay naman siya. Leather siya. Ayan, mukhang ang daming bulsa. Ano kaya to? Hindi ko ng ganun pa. Ay. Ayun. So, ayan yung kanyang loob. Ah, ah, ano ba to? Baliktad. <laughs> Baliktad lang. So, ako naman yung na-excite pa sa aking anakis. So, ang ganda na. Oh. Ang ganda sa loob. Tapos, ayun sa loob, oh, may lagayan ng laptop. Ayun. Nice, ha? Tapos dito, ang ganda nito, ha? Kaya pala ang dami nitong. Tapos dito, oh, dito, meron pang siyang, meron pa siyang zipper. Maganda na. Ayan, mukha naman siyang matibay. Sana magtagal to ng four years talaga. <laughs> Ayan, nice. Ayan, credit sa mga ate. Thank you, ate.
Ito pa may isa. Ano kaya to? Ayan, ako na yung mag-unboxing para sa kanya. Ah, medyas. Ayan, guys. Ayan, ang mabait lang ng aking mga anakis kasi uh, lahat ay pinrovide nila yung pangangailangan ng kanilang bunsong kapatid. Ayan, may, merong ano, uh, one, two, three. Uh, bali, anim na pares nitong black. Tapos, white, anim na pares din ng white. So, yun.
Two thousand years later.
Hello mga loves, ito dumating na naman yung inaantay na namin na in-order namin sa TikTok. So wala dito si Bunso. Ito ay para kay Bunso dahil sabi ko nga sa inyo doon sa noon akong video, uh, first ano niya, first year niya sa college. So lahat sa kanya ay new. Ayan. Thank you sa mga mababait na mga ate. Spoiled sa mga ate. Sana all. So ako na ang magbubukas para sa kanya. Ayan. Malaking bagay din na may mga ate. <laughs> Hindi na kami yung nag-provide ng kanyang needs, kundi ang mga ate na. So, ayan. Taran! Ayan, binilhan niya raw ng sapatos ang kanyang kapatid. Bagamat may sapatos na naman yung kanyang kapatid. Kabibili nga lang ng sapatos ng kanyang namin sa sa kanya. Pero sabi ng ate, mukhang hindi bagay doon sa kanyang uniform, kaya binilhan niya. At saka, ayan, binilhan din nila na New pants. Kasi medyo may kalumaan na yung pants ng anakis ko. So, ayan. Maganda naman ang quality. Ayan. Okay naman. Mm. Sigurado akong matutuwa si Bunso. Ayan, okay naman ang quality. Ayan, oh. Siyempre, nagtrabaho ako sa garments, kaya alam ko yung quality. Ayan. Okay naman ang quality ng pantalon. Tapos yung shoes, yung black shoes. Oh, may belt pa. May bagong belt talaga namang spoiled na spoiled sa ate. Bago pa rin yung kanyang belt eh. Talaga naman, sana all, mapapasana all na lang tayo nito eh. So, ayan mga langga, ang kanyang new shoes. O, di ba? <laughs> Kasi yung kanyang, yung binili naming sapatos sa kanya, kabibili lang namin noon last month. Ah, uh, last two months, parang ganun yata. Kung hindi ako nagkakamali sa aking alaala. Meron kasi dito yung uh, ang tahi nun ay kulay dilaw yung sinulid. Parang style topsider. So, parang hindi bagay sa kanyang uniform. So, binilhan ng ate ng sapatos. At katerno pa si belt. So, yun lang. Ibalik na natin to. <laughs> Ayun lang mga love. Thank you for watching. See you on my next video. Ayan. Bu may darating pa yata na namang ano, uh, pang-wash day. Binilhan niya ng pang-wash day na naman yung kanyang kapatid. Baka bukas dumating na naman yun. Ganun talaga kabilis sa TikTok dumating. Sigurado akong matutuwa siya nito pag nakita niya to. Ayan. So yung pantalon, wala akong masabi. Ang dami ding review nito. Wala akong masabi. Maganda ang kanyang quality. Ayan o. Oh. Maganda ang kanyang quality. Ayan. Ayan, ako na ang nagbukas. Bye-bye! See you on my next video! Thank you so much sa uh, panonood ninyo sa aking Lingaw-Lingaw vlog. Thank you so much sa support. Bye-bye! Bye-bye ulit!